Ang madamong lugar na ito sa Gatchalian Road sa barangay Manuyo Dos, Las Piñas City, ay isa sa mga sikat na pasyalan ngayon sa Las Piñas. Matatagpuan din dito ang The Tent. Ang maganda at tahimik na lugar na ito sa Las Piñas ay naging piping saksi sa isang karumal-dumal na pangyayari noong November 18, 2024. Sa katirika ng araw sa katanghalian, ay walang awang pinaslang ang 29 years old na biktima na si Hanilin Cunha Quinto. Ano ang nangyari sa biktima at sino kaya ang salarin? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos dukuan at wala ng buhay na matagpuan ng mga ang isang babae sa isang park sa barangay Manuyo 2, Las Piñas City noong lunes ng tanghali. Kinilala ng mga kaanak ang biktima na si Janeline Cunha Quinto, 29 years old. Maliwalas ang langit at talaga namang galit na galit ang araw noong November 18, 2024, nang pasado alas 12 ng tanghali nang makatanggap ng tawag ang kapulisan ng Las Piñas City. tukol sa isang naganap na pananaksak sa madamong bahagi ng Gatchalian Road sa barangay Manuyo Dos, Las Piñas City. Sa isang malawak na dumuhan sa harapan ng The Tent. Agad naman silang tumugon sa nasabing tawag at dinat na nila ang isang babae na duguan dahil sa mga tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nang dumating sila sa lugar ay may pulso pa ang biktima kaya naman ay agad nila itong dinala sa Las Piñas District Hospital. Kung saan ay dinaklara ito ng emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival. Maliban sa dugo ang katawan, ay nakuha din nila sa crime scene ng isang putol na kutsilyo na siyang hinihinalang murder weapon at cellphone na pagmamayari ng biktima. Ayon sa initial na report na inilab ng mga pulis, ang biktima ay nagtamo ng 25 tama ng saksak na siyang naging dahilan ng agaran nitong kamatayan. Ang nasabing insidente ay nasaksihan ng ilang mga testigo. Sa ginawang panayam ng mga investigador sa isang witness na construction worker, ayon sa kanya, ay nasa lugar siya dahil sa may ginagawa sila sa creek sa detent. Napansin niya ang biktima na dumating sa lugar kasamang isang lalaki. Makalipas ang ilang saglit, ay nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa hanggang sa magkaroon ng sakitan. Ayon pa dito, inawat niya pa ang dalawa at nang mapansin niya na tila kumalma ang tensyon, ay iniwan na niya ang mga ito. Hanggang sa muli niyang makita ang biktima, subalit wala na ang lalaki at nakahandusay na ito at duguan. Isa pang testigo ang nagbigay ng salaysay, isang alias Eduardo na nagtatrabaho bilang security guard sa fine property. Ayon dito, ay nagroronda siya sa lugar sakay ng kanyang bisikleta. Nang tumapat siya sa the ay nakarinig siya ng sigaw na humihingi ng tulong dahil sa mayroon umanong sinaksak. Bago pa man siya magtungo sa pinanggagalingan ng sigaw, ay may nakasalubong siyang isang lalaki na nagmamadali. Sa pag-aakala na ito ang salarin, ay sinubukan niya pa itong harangin gamit ang kanyang bisikleta. Subalit naging maliksi ito at agad na nakatakas. Siya din umano ang tumawag sa mga pulis na agad namang dumating sa lugar. Ika ko sa aking area. Pagtapat ko po sa tent, may sunigaw na may babaeng sinasaksak. Lumingon ako. Paglingon ko, may isang lalaki doon na nagkatinginan kami. Noong nakita ko ng katakas siya, hinahanap ko po yung bike ko. Kaso talagang magaling siyang umilag siyang ganon. Noong unay, naging palaisipan pa sa mga investigador ang pagkakakilanlan ng biktima. Hanggang sa tumunog ang cellphone nito bago pa man nila iyon ibigay sa soko para sa forensic analysis. Mula roon na isang minsay ang natanggap ng biktima mula sa isang lalaki na nagngangalang Dennis Austria Quinto. At ang nakakapagtaka, ang minsahe na pinadala nito ay ang katagang goodbye. Maya-maya pa ay isang tawag ang kanilang natanggap mula sa isang Shopee delivery rider. Tumawag ito para sa isang parcel na naka-address sa isang babae na nagngangalang Hanilin Quinto at residente ng Pasay City. Good morning, ano, tumay-tumawag at sinasabi niya nga na itong si Janilin ay eh, meron order na item. Dito na nagkaroon ng lead ang mga investigador sa pagkakakilanla ng biktima. Ang pamilya nila Hanilin Cunha Quinto ay simple at tahimik na namumuhay sa Cavite. Si Hanilin ang panganay at nag-iisang babae. Kaya naman ito na ang tumayong breadwinner ng pamilya. Ayon sa kanila ay lumaki itong mabait at labis ang pagmamahal sa mga kapatid. Kaya naman hindi na ito nakapag-aral at sa halip ay agad na lumawas ng Maynila para makapagtrabaho. Kahit na magpakasalito at bumuo ng sariling pamilya, ay hindi pa rin ito tumigil sa pagtulong sa kanyang pamilya. Sa follow-up investigation na ginawa ng mga pulis, ay napag-alaman nila na ang lalaking nagpadala ng message na goodbye sa biktima ay ang dati nitong asawa na si Dennis Austria Quinto na nakatira sa Quezon City. Ayon sa report, ay siyam na taon ng kasal si Hanelin at Dennis at biniyayaan ang isang anak na lalaki. Sa hindi sinabing kadahilanan, ay naghiwalay ang dalawa noong 2022. Naiwan sa pangangalaga ni Hanili ng kanilang anak na iniiwanan niya naman sa kanyang magulang sa Cavite dahil sa nagtatrabaho siya sa Pasay. Ganun pa man, ay nanatili umano ang dalawa na matalik na magkaibigan para sa kanilang anak. May mga pagkakataon na parehong umuwi ang dalawa sa Cavite para makasama ang kanilang anak. Sa nakalap na impormasyon ay agad na pinuntahan ng mga investigador ang bahay na tinutuluyan ni Hanilin sa Pasay City. Nagkataon naman na nagtungo din doon ang itinuring nilang person of interest na si Dennis Quinto. Kaya naman ay agad nila itong inaresto at dinala sa police station. Pagdating sa istasyon ay positibo naman itong kinilala ng mga witnesses na siyang lalaking nakita nilang huling kasama ng biktima sa crime scene. Bagay na agad namang pinabulaanan nito, ayon sa kanya, ay nasa bahay lamang siya ng mga oras na sinasabing nangyari ang pamamaslang. Kasi yung araw na sinasabi nila na nangyari yun, nasa bahay lang po ako noon, buong araw yon. at hindi po ako maalis. Wala po akong kinalaman, inasente po ako. Tinignan din nila ang cellphone nito, subalit katakataka ayon sa mga investigador na binura nito ang conversation nila ng dating asawa. Dahil sa mga circumstantial evidence at sa salisay ng mga testigo, si Dennis Austria V ay agad na sinampahan ng kasong parricide sa prosecutor's office ng Las Piñas. Sa kasalukuyan ay nakadetain ito sa Las Piñas Police Station at naghihintay ng paglilitis. Ganun pa man sa kabila ng pagkakaaresto sa suspect, ay patuloy na nanawagan ng hustisya ang pamilya ni Hanilin. At ang nasabing panawagan ay nakaabot pa sa tanggapan ng Rafi Tolfo in action. Ginawa nila ito dahil sa ilang mga bagay na bumabahala sa pamilya. At dito ay isa pang lalaki ang kanilang pinangalanan, ang delivery rider na si Angelo Isaac na nobyo ng biktima. Katakataka kasi umano na ang kutsilyo na nakita sa crime scene ay ang kutsilyo na ari ni Isaac. Ayon sa matalik na kaibigan ng biktima, ay nakatanggap siya ng messages mula kay Hanilin kung saan ay pinadala nito ang larawan ng nasabing kutsilyo na siya umanong palaging pinapanakot sa kanya ng kanyang kasintahan. Maliban dito ayon sa pamilya, ang nobyo ng biktima na si Angelo Isaac ay eh ilang beses na rin nilang nakasama at nasaksihan nila ang pagiging siloso nito at kung paano nito pakitunguhan si Hanilin. May mga pagkakataon din na ikinulong nito si Hanilin sa loob ng bahay at hindi pinalalabas kaya malakas ang kanilang paniniwala na may kinalaman nito sa nangyari sa biktima. Ang hilo isa akto, ang hilo isa akto. Yung panahon na kinulong po si Johnny Lynn. Sobrang obsessed na po, mahal na mahal po kasi siya ni Isaac. Ayaw na po kasi ni Johnny sa kanya. Oh. break na po kanya. Eh ayaw po niyang pakawalan. Bagay na idinulog nila sa kapulisan na nag-iimbestiga sa kaso. Subalit ayon umano sa mga ito ay hindi nila maaaring imbestigahan si Isaac dahil sa wala silang nakikitang ebidensya na mag-uugnay dito sa krimen. Hindi pa, dahil nung una po kasi siya, gusto kong makausap po si Angelo Isaac. Ang sabi po dun sa ano, pulisya, hindi na pwede yung imbitahan si Angelo dahil wala naman po daw ang testigo yun. Ang may testigo po daw yun, yung suspect. Isa pa ay positibong kinilala ng mga testigo ang suspect na si Dennis sa siyang huling lalaki na nakita nila nakasama kasama ni Hanilin bago ang insidente. Ganun pa man isa namang palaisipan sa pamilya kung papaano napunta sa crime scene ang kutsilyo na pagmamayari ni Angelo Isaac. Kung totoo nga na ang nakita ng mga testigo ay si Dennis Ayon sa pamilya, ay matagal nang hiwalay ang dalawa at alam din umano ni Dennis na may karelasyon ng iba si Honey Kaya naman humingi sila ng tulong kay Senator Raffi para maimbestigahan si Angelo Isaac na agad namang sinangayuna nito. Nangako ang pulis ng Las Piñas na aanyayahan nila si Angelo Isaac para sa ilang mga katanungan. Ang gusto ko pong mahuli talaga sir, si Angelo Isaac dahil yun po talaga nananakit sa anak ko po, po sir. Yung Angelo Isaac yun po talagang gusto kong imbitahan din, sir. Dahil yung kuturyo na yun, sir, lagi pong pinatakot sa, sa anak ko na yan ang yanon ano, niya sa anak ko. Ang labi ni Hanilin ay dadalhin sa kanyang huling himlayan sa darating na December 6, 2024. Bago ang araw na iyon ay umaasa ang pamilya na magkakaroon na ng linaw ang kaso. Para sa inyo, sino nga kaya ang tunay na salarin? Ang dating asawa o ang bagong kinakasama? Paano kaya napunta ang kutsilyo na sinasabing pagmamayari ni Angelo Isaac sa crime scene? Kung ang nakita ng mga testigo sa lugar ay si Dennis Quinto. Maaari kaya na ito ang ginamit na murder weapon para iligaw ang investigasyon? O baka naman nagkamali ang mga testigo sa pagkilala sa lalaking huli nilang nakitang kasama ng biktima? Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saluubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video.